Okay. Guys, ah, dito, ah, pag-uusapan natin yung ah, kadalasan tanong sa ating ah, mga viewers, sa ating mga followers, yung yeast, kung ano ba talaga ang daming nilalagay natin per kilo, gaano ba talaga ka-epektibo at gaano ba kabilis umalsa at gaano katagal silang maghintay sa pagsalang sa kanilang ginagawa gamit ang ah, yeast na kanilang ginagamit sa kanilang timpla. Although depende yan sa recipe na inyong ginagamit, ano? Okay. Kung halimbawa magbigay ako ng isang kilo, no? Sa isang kilo, pinakamabilis nating ah, two to three hours, ten grams per kilo. Pero nakadepende sa yeast na inyong ginagamit, nakadepende sa brand. Halimbawa, kagaya nito, ito yung Angel. Ito talagang madalas kong ginagamit noon pa. Ito ang Angel ginamit. Although ang S A P talaga, medyo kilala. Pero itong Angel, talagang itong ginagamit ko. Ah, sa isang kilo na arena, naglalagay ako ng ten grams. Ngayon, kung gusto ko pang mas mabilis, naglalagay pa ako niya ng fifteen grams.
Yes!
O ngayon, halimbawa, sa pandesal, sa ten grams, sa isang kilo, pwede nyo nang isalang yan pag tuloy-tuloy ang inyong gawa. Kailangan lang talaga tuloy-tuloy sa loob ng tatlong oras. Kailangan luto na ang inyong pandesal. Or kung doon ka naman sa mga dipalaman natin, pwedeng-pwede rin maglagay kayo ng halimbawa, ah, sampung kilo ang inyong gagawin. O di maglagay kayo ng one hundred grams, pinakamabilis na yan. Pinakamabilis ha, hindi yan overnight. Kailangan yan mas, mas maano pa, mas, mas mabilis pa dahil, ah, umaga ninyo gagawin, sa umaga. Gagawa kayo sa umaga, halimbawa, bago mag, ah, eleven, nagsimula kayo ng alas sais ng umaga, bago mag eleven, kailangan luto na lahat ang inyong ginagawang ipalaman. Kasi ang dipalaman, kailangan din talagang paalsahin muna bago natin lalagyan ng palaman. Kasi pag dire-diretsuhin natin yan, bumubuka ang ilalim. Bumubuka ang ilalim niyan pag hindi mo muna siya pagalawin ang ating dough. Kailangan yan ang ating dough, pagalawin natin kung yay may palaman. Kung yan na may pupunta tayo sa mga matitigas, sabihin natin sa Star Bread, Elorde, or anumang mga munay, pwede nang dire-diretso yan mula doon sa ating roller o sa ating spiral mixer. Mula sa lamesa, timbang agad, doon na natin siya paalsahin. Unlike sa Star Bread na konting alsa lang, salang na diretso.
Yes!
Kaya sa daming nagtat-, sa maraming katanungan sa ating yeast, kung ilan bang ilalagay o gaano ba katagal silang maghintay. Nakadepende po yan sa brands na ating ginagamit na yeast. Lalo pa ngayon, may makabago na, meron ng yeast na may kasamang improver.
Meron ng yeast na sobrang bilis din talaga umalsa. O, yun ang aking uh, masasabi dyan. Pero hindi pa naman ako, although hindi ako nakagamit sa ganyang mga yeast dahil uh, sa akin minsan lang naman, pero sa aking na-research at uh, napatunayan sa iba, talaga namang meron na rin talagang mga with and prover ng yeast sa panahon ngayon.
Yes!
Okay? Para naman doon sa nag-o-overnight. Okay? Hindi po talaga pwede na pag nag-control tayo, halimbawa isang kilo na ating gagawin, gagawa lang tayo ng one-fourth, hindi pwedeng i-divide natin sa apat ang yeast na ating ginagamit dahil pag overnight, napakaliit na, na portion or ratio ilalagay natin doon sa ating yeast, napakaliit lamang. Ngayon, pag atin pa yung i-divide times four, hindi halos gagalaw ang ating uh, dough sa ating uh, pandesal. Kaya halimbawa pag, uh, pag limang kilo ang ating gagawin, pag, uh, ang ilalagay natin dyan twenty-five grams, pag mag-adjust tayo ng mag-adjust, o biro mo sa isang kilo, maglalagay na lang tayo ng uh, sabihin natin five grams, tapos matigas pa ang inyong uh, timpla sa inyong recipe, hindi malambot, mahirapan din niyang kumilos. Kaya advice ko, pag gumawa kayo ng one-fourth, kukuha kayo ng one-fourth, two hundred fifty grams doon sa isang kilo, huwag niya kayong maglagay ng halos two grams lamang. Pero disclaimer, nakadepende rin yan ha. Kasi yung Angel na akong ginagamit, yun ang aking ratio at uh, nag-work naman siya sa akin. Nag-work. Pero hindi po ito uh, applicable sa lahat ng recipe na ating ginagamit. Depende yan sa inyo at subok nyo nang gawin. Subok nyo na talaga ang uh, alsa niyan para kayo na mismong maka-observe kasi hindi po pare-pareho. Halimbawa sa inyong lugar malamig. O, kung malamig, alam naman natin, gamitan natin ng warm water ang ating yeast para makakatulong at hindi porke malamig, hindi natin pwedeng hindi ikulong ang ating uh, tinapay pagkatapos itong ilalagay natin sa ating uh, tray. Dahil kakapal lang yung balat niyan dahil sa lamig nga or kahit na mainit pa, sa mainit na lugar kayo, kailangan din talagang nakabalot or nakalagay sa tray rack with the salamin ang ating mga tinapay. Okay, sana nakakatulong ako sa inyo. Okay. Marami din yung nagtatanong sa atin, ano, na gumagamit naman sila ng yeast sa kanilang timpla, ngunit hindi ito umalsa. Okay.
Depende yan sa procedure or sa yeast na ginagamit natin na ito'y active pa ba. Uh, siguraduhin lang natin na yung yeast na ginagamit natin, ito'y hindi pa siya kupas.
Yes!
Kasi kung halimbawa, bumibili lang kayo ng mga balot-balot na yeast dyan, hindi nyo alam ilang buwan na yung nakabalot or yan wala nang bisa halos. O kaya kailangan tingnan nating mabuti ang ating ginagamit na yeast para hindi masakripisyo ang ating dough. Isa pang dahilan, dahil sa ngayon, sama-sama na. Halimbawa, lagay ang lahat ng ingredients, uh, sugar, asin, oil, or anumang ating nilalagay dyan. Gagamit lang kayo niyan pag meron kayong spiral mixer. Kung halimbawa, mano-mano method ang inyong gagawin, pwede na yung uh, asin, ihuli nyo na lang, mas mauna muna ang sugar sa inyo. Kasi karamihan ngayon, iodized naman salt ang ating ginagamit. Pero pag isasabay natin mismo doon, lalo pa pag sa inyong recipe, napakalaking percentage ng asin ang inyong ginagamit. Sigurado yan, babagal ang inyong dough pag-alsa. Tsaka, halimbawa, ang inyo ding dough sobrang tigas. Titingnan nyo pag malambot na malambot ang ating uh, dough, ang ganda ng alsa ng ating tinapay. At niluluto natin, talagang nagbabrown siya or uh, namumula. Unlike doon sa alanganin at matigas, na talaga po namang sunog ng ilalim, hilaw pa yung ibabaw. Dahil alanganin at kulang sa tubig ang ating uh, gawa. Ngayon naman, sa recipe natin, huwag din tayong basta maggawa uh, ng recipe na hindi muna natin sinusuri, lalo pa pag maramihan ito.
Yes!
Ito'y uh, susubukan muna natin. Magiging uh, trial and, trial and error muna ang inyong gagawin. Ganun talaga. Kasi pag dire-diretso kayo, ang mahal ng ingredients ngayon, tapos ang inyong recipe uh, nakuha, ito'y hindi maganda ang lasa or uh, para lang sa mga viewers, mahirapan din po kayo at ito'y uh, hindi tugma. Halimbawa, sobrang daming asukal, sobrang daming asin, sobrang daming shortening or oil. Diyan po mahihirapan ang inyong dough. Mahirapan po talaga. Lalo na pag sobrang daming asukal ang inyong uh, nakuhang recipe. Sigurado yan. Pag-usapan natin sa susunod, yung ratio naman sa ating sugar doon sa klase ng tinapay na ating gagawin. Kasi hindi po pwede na isang klase, isang ratio ng ating sugar sa lahat ng klase ng recipe. Hindi po pwede yun. Kailangan magkaroon tayo ng adjustment. Magkakaroon po tayo ng ah, pagbabawas doon sa ating, ah, ingredients para ito'y, ah, magiging magandang alsa. Kahit nagamitan pa natin ng improver yan, damihan pa natin ng yeast. Kung sobra-sobra naman ang inyong sugar yan sa inyong, ah, timplang tinapay, sigurado yan. Mas maigi pang matabang ang inyong gawa, mas wala pa kayong kaba doon sa pag-alsa. Pero pag sobrang tamis sa inyong, ah, recipe, sigurado yan. At sobrang dami ng mga uh, mantika or oil. Ito'y triple na, hindi na doble, triple. Sigurado yan. Pag pinipindot mo, pag naluto yan, nadudurog na lang. Okay guys, kung may katanungan man kayo about sa yeast, ah, mag-comment lamang po kayo sa comment section, ano?
Yes!
Comment down below para ating masasagot yan kung, ah, halimbawa ang inyong gamit na yeast ay, ah, ito'y kupas ba, gaano ba ito natin mas safe ng medyo magtagal. Mag-comment lamang po kayo kung paano natin, anong dapat natin gawin at kung paano ba nito maisubok or matry natin bago natin ihalo dun sa ating recipe na gagawin.